Nandito na naman yung mga iba. Kanta muna ako ng pang-tongue twister ni Eric Kids para kahit paano naman ay ma-exercise ang aking pangadila, ang aking pagkabulol.
Rebound.
Kahit hindi tayo singer, ay subukan natin kumanta ng Grenade by Michael Jackson. Ano? Michael Jackson, bakit ba? Ano ako ng ano? A song by Michael Jackson. Bago mag-in si Eric Kids, ano? Harang po. Yet Collection! May galap shoutout, Yet!
Sana
Andiyan si Madam Yet. Salamat ang Madam Yet sa padalaw ka kay Eric Kids Collection.
Rumpi. At kung ako naman ay mag-aasawa. Hala.
Hello po sa lahat from Yet Collection. Good afternoon, host. Good afternoon, Yet. Tamsak thirty-five. Thank you so much, Yet, sa patamsak. Ayan, mag-in na kasi ako in about a minute. Pero bago yan ay mag-alay muna ako ng pano. Salamat, Yet. Harang pa nga. Harang pa nga. Harang pa nga. Ano?
Alas otso.
Harang pa. Ay, nasa harang pa pala. O, sige, ano. Salamat, Ma'am Yet, sa paharang. Ayan, kanta ako ng kwan, ano, isang pang pang pa pampa pampatang twister ko. Granada, I'm rolling under. It was so long forgotten. Ah, bati na ulang po padala ng mail puro ninja. Magiken. Salamat, Magiken. Granada. All Kanyon, anti-aircraft, torpedo, machine gun, granada. Bomba, yeto, dinamita, garan, Armalite, granada. Dito lang po sa Yet. Rifle, thirty-five, pistola, Partek, shotgun, batota. Mortar, tirador, Interpana, Balisong, Carbon Thompson, automatic rifle, soret, soret, bazooka. Res gun, time bomb, Takol, granada. Kampilan, Kutsilyo, Garote, Jodo, Karate, Granada.
Boxing, basketball, wrestling, houseball, housemaid, mayordoma, sister, Mister Lea, driver, doctor, pasahero, inspector, kotsero, kapitan, el caminero, and when they stand, aeroplano, helicopter, Granada. Just cooking, Cabanero, Pambot, Waitress, Reventador, Granada, Barbero, Barbero, abogado, inyero, maestro, supervisor, pasyente, attendant, piloto, este rin ako. Mag na rin si Eric kasi ay naglo-loading na. Loading na.
Nakatambay kay man ito yun eh.
Lance Vlog from Rhodes. Andyan pala si Kabsat Jazz. Wait lang ah. Yan, sinashoutout niya kayo ni Ikwan. Oh, nag-loading na nga ako eh. Ayan oh, salamat ah sa nakatambay. Ayan, mag na rin si Eric Kids. Naku po, namatay. Bayan, mag na rin si Eric Kids. Naku po, namatay. Matay si Matay si Kinayo. Kinayo. Kabsat Jazz, Kabsat Jazz plane kaninang isa. Oh, sige, papaalam mo si Eric Kids. Ano, nagluluning talaga si Eric Kids. Oh, sa Ma'am Melody Laganada. Thank you so much. Thank you so much for the blessing. Ayan, mabol si Madam Melody. Oh. Melody Lagan over other account.